Good morning guys! Mag-harvest ako ngayon ng ampalaya. Ito. Bago siya masira, kukunin ko na to kasi ilalagay ko sa munggo. Kasi ganito pa lang kaliit. Pakita mo to, nak. Ayan o, nag-ano na siya, nagyayelo na. Kunin ko na to kasi masisira na rin to eh. Ito pa isa. Lalagay ko sa munggo. Ayan, bali lang itong dalawa lang. Ay, ito pala, itong dalawa lang na to ang malalagay ko sa munggo. Tapos, mangunguha ako ng dahon ng ampalaya. Ito na. Kasi ilalagay ko siya sa munggo. Yan lang, ilagay natin, sasahog natin sa munggo. Nakapaggisa na ako ng ano eh, munggo. Lumambot na rin siya. Ayan. O, diba? Tanim-tanim ka lang, may makukuha ka sa tanim mo. Ayan, harvest, harvest, pag may time. Tingnan nyo to, naninilaw na oh. Yung nandito. Kasi maliit lang yung tinaniman ko dito eh. Sobra. Ito, meron pa pala isang bunga oh. O, diba? Makakapag-harvest din tayo kahit konti. Yung aking kamatis wala na. Nung binagyo. Hindi na siya nag-ano. Hindi na siya talaga nagbunga. Na matutuyot na lang siya. Ito, ito, plywood to eh. Sa kapatid ko yan eh. Wala, mauulanan na lang, masisira na lang dyan. Sayang naman. Yan ang aking tanim. Share ko na lang uli. Yan o. Ang aking luya. Ay, si Winter ko. Anong ginagawa mo dito? Hindi ka pinapasok sa loob. Pasok ka na sa loob. Ang dami kong nilaban, oh. Yan, ayan, ayan. Ang ganda sa kabila. Ayan, mga t-shirt, t-shirt. Ito na guys yung ampalaya na kinuha ko kanina. Yung bunga. Tsaka yung dahon. Kailangan ibabad siya para mawala yung pait niya. Sarap nito sa munggo. Promise. Try nyo po iluto yan na mayroong munggo. Sasahog nyo po yan. Tingnan natin yung munggo ko, guys. Ayan na. Sarap. Pakuluin ko pang mabuti para medyo mabawasan pa yung sabaw niya. Palalaputin ko lang ng konting-konti. Kain na tayo, guys. Nagluluto nga pala ako ng lumpia. Ito, guys, oh. Ayan. Tapos, ito yung aking niluluto. Sarap. Kain tayo.
Tsaka ng munggo. Ayan guys, yung munggo. Maya maya luto na yan. Kaya na tayo guys. Kaya ako pinapa-stop sa'yo. Alam mo naman ako eh, vlog is life na ako eh. Kaya na tayo. Ito na yung munggo. Luto na siya. Ito na yung aking lumpia. May natira pa para mamayang gabi. Ulam namin. Kain na tayo guys. Oh, parami naman ang kain natin na ito. Ayun, no. Dynamite? Wala. Puro, ano siya, puro lumpia lang na ano, Shanghai. Yun, pinakamasarap ay yung ketchup.